Walk-walk lang tayo.
Jogging ba ito, ma? Baka nasa kusina. Ulay ka ma, or kutak sa ginagawa mo. <laughs> Baka mo. Ayan o.
Bukas ba yun? May biglang ano.
Ah, wala sarado yung bintana sa ilalim.
Dito talaga.
Ayan, yung gintana. Hawiin mo yung gintana. Ay.
Wish.
Karton nga, yung gantikin mes.
Wow, natatakot ako.
Ay, <laughs>
<laughs> So guys, nandito na kami guys. Isa sa lumang bahay dito sa Paciano. Ayan.
Ang galing no, napaka-vintage.
Lumang-luma siya. So,
Pero maganda yung ambience niya.
vintage na vintage na siya guys.
Hindi, ano ba to piano?
And, nire-rent.
Ay, miss, piano ba ito?
Ay, sorry po.
Hindi, baka daw may makita kang di natin nakikita.
Ay, hello po. Isa po ito sa ano, pinaka matandang bahay dito sa Paciano.
Kakatapos pa lang ng ano, kakatapos pa lang namin carpeting, tapos yung food booth namin.
Hindi kinakaya.
Panahon pa po ba ni Rizal ito dito?
Malamang.
Oo naman, matigong yung ila, yung ano.
Panahon pa po ni Rizal. So, pansinin mo, guys. Sa baba po nito guys, meron siyang basement which is ang may-ari daw nito dating doktor.
Andiyan po ba si ano? Mars? Hindi.
Ano yung mga nakikita niyo dati sa baba?
Aba, ewan ko mo.
Hindi, dito madalas may nakikita niyo dati yung mga ano, bata sa kanto.
No, ay ano yan, October.
Hindi kasi ano, tahimik eh.
Hal, ano yan yung... Ano nga pag October?
Pero pag halimbawa, pero pag nag-ano ka dito, nagpatugtog ka
November 1.
Hindi, yung...
ng
Naman kami papasok doon.
Hindi na nakakatakot pag binuksan niya, baka mamaya
So, eto po yung pinakaano niya.
Hindi,
may mga
oh, dyan yung daan.
Pero
ahas.
May daan din doon sa
pag binuksan mong ganun, syokot na.
Ah, okay.
Baka may ahas na biglang lumabas.
So, paano mo nalaman na ano, may,
Ayan, kwento ni Manoy, yung mga under dyan, hayop-hayop.
paano niyo po nalaman dyan na meron dyang under, ano?
I-interview mo ako. <laughs>
Opo, paano niyo po nalaman dyan, tita?
Ha?
Paano niyo po nalaman na meron dyang ano?
Wala sa tutulog ko.
Meron talaga dito? Sabi nila, oo. Kasi nung ito, di ba bago pa lang kami rito, sila ang nauna.
Opo. Mhm.
2000, Mau, 2000 ano ba sila tumira rito?
Matagal na, ano.
Mga 2012?
Mga anong year po kayo nandito, ma'am?
2012, 13, mga
Ah, okay.
Oh, kasi 2013, pumunta ako rito sa kanila, namasyal ako. Pag 15, ano, matagal na kami niya magkasama.
Kaano niyo po si Ma'am Ann?
<laughs> Oo, matagal na kami magkasama niya.
Ah, okay. Tapos nagre-rent po kayo dito, 15,000 a month.
Yes, tapos nung unang dating ko rito, ang sabi nila, meron daw talaga rito.
Ah, nagpaparamdam.
Meron, kasi si Vince nakaramdam
Oo, pero talagang meron. Kasi Naalala ko yung nag-i-injection ng aso.
Ah, okay. Opo.
Dito siya naupo. Sabi niya, hala, nangingilabot yung aking balahibo. Sabi nung ano, nung nag-injection ng aso, nandito sila, oh, nandiyan.
Okay po.
Kasi dito, ito, tingnan mo dito.
Mhm. Sige po.
Meron pa rito, oh, dito.
Oh my God, medyo nakaka-scary siya, guys.
Oh, dito, di ba? Dito, marami raw dito. Sabi nung, ayan, na, <laughs> nanindigan sabi nung nag-ano ng aso.
Ay, okay. Kakakilabot.
Pero sabi nila, pagka mahina daw ang, halimbawa, ang balahibo mo, daig ka sa balahibo,
Mhm. Dito po tayo kinikilabutan din ako, guys.
palagi kang makakakita daw.
Hindi pa po naranasan na ano, makakita.
Ito ang door papunta sa baba.
Hindi.
Oo, ito po yung door papunta sa baba, no?
Sa under.
Gab Ah, sige.
Ito yung ano, tingnan mo, halika. Ito, andito yung pinto.
Punta natin guys dito sa kabila.
Talagang meron.
Opo.
Kasi, si Daddy Felix dati, doon, yung kamyas na puno ng kamyas.
Opo, dyan. Ang lawak pala talaga niya, no?
Malawak ito.
Tabi-tabi po.
Ito, tingnan mo. Yung isa kong kasama namin dati dito, takot na takot siya.
Opo.
Alas 5 pa lang ng hapon.
Ah, ito yung underground sa baba.
Yeah. Ito, ito. Tingnan mo. Yan, yan.
Ayan, yung pababa siya, guys.
Yan, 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 yan.
Saka ito yung pinto. Ano, bakit po, anong meron po talaga dyan?
Yan. Ang sabi ng caretaker, meron daw dyan ginagawang eksperimento na mga aso.
Ah, okay.
O meron daw dyan talagang aso na nakaganyan pa. Ang, oo.
Ah, okay. Yung parang matigas na siya.
Oo, ini-eksperto daw, sabi.
Okay.
Pero nung dumating kami rito, hindi namin yung binuksan kasi na parang nakakatakot. Kasi minsan nakakakuha kami ng mga ahas na ano, dito.
Sa loob.
Ng marami, may napatay na dito yung aming driver na ahas. Saka minsan ito raw, may pumasok daw dyan na ahas sa loob.
Ay, pumasok. So, ibig sabihin kasi ito sobrang luma na nito, no?
Kaya nakakatakot yan. Pag binuksan, baka mamaya may malaki na dyan. Kasi palagi kami nakakakuha ng, yung pinaghubaran ba ng ahas.
Oo nga, no? Mga ahas. Mm.
Tapos, sabi nung, ay minsan, may time na gabi, may time na gabi na minsan, akala mo may pumupukpok sa'yo.
May times na gabi na ano po.
Pero wala naman.
Oh, talaga. May nakatok.
O may nakatok. At, ano kami?
Ilan po kayo nakatira dito?
Yan, dito na sila Ann.
Okay po.
Ako. Saka yung driver namin, si Mami Do.
Opo. Okay.
Dati, ang nakatira lang dito, si Mami Do, si Daddy Felix, ako, saka yung driver lang.
Okay po.
Tapos, nung, ano ba yun? Nung na-aksidente ako.
Bakit po?
Na-aksidente ako sa motor.
Ah, ito. Wait lang po.
Yes.
Ito.
Yan, na-aksidente ako sa motor. Dito, syempre, naka-stay ako sa kwarto.
Okay. Mhm.
Ba yung kwarto, wala naman tao, biglang nabukas.
Oh, totoo. May mga ganyan talaga po, ano.
Oo, biglang nabukas, oo. Bigla lang siya nabukas talaga.
Mhm.
Ganun lang siya.
Ayun po yung mga nakakatakot na experience nyo.
Oo, saka minsan, paggabi,
Brainstorming sa
Paggabi, tulog yata.
Hindi, simple lang naman talaga yun.
Meron pa. Isa sa kusina.
Ah, yung dati yung kasamang katulong, ayaw niyang mag-isa dito sa kusina.
Ayaw niya kasi gawa nga ng ano, di ba Joe? Si Jenny, ayaw na nag-iisa rito pag hapon na.
Ayaw niya mag-stay kasi nataas yung kanyang
Balahibo.
Balahibo. Nasaan na po yung kasama niyo na yun?
Wala na, o, ano na, trabaho.
Sino po ang kasama niyo dito?
Kami-kami na lang.
Tatlo?
Si Ann, si Mami Do, yung anak niyang dalawa. Tapos kaming dalawa ng driver.
Mm. Nasaan na po yung mga anak nun?
Andiyan sa kwarto yung isa.
Ah, may mga kwarto-kwarto.
Oo, ito may kwarto, ayun may kwarto.
aso, may
Mm.
Ang aso may kwarto.
kwarto yun.
Minsan,
Nasaan na po yung, sino ang inaalagaan niyo dito? Wala.
ay diyan sa loob kasi ano yung stroke. Hindi yun nakakawag.
Hindi niya marunong.
Kaninong kamag-anak yun?
Bihira lumabas.
Kay, ah,
Sa asawa ni ano,
Iyan.
okay.
pamangkin, tiyahin.
Tapos siya po yung nag-aano. Eh, ate, taga dito ka sa atin na, ba't nandito ka naman po?
Siya nagtatrabaho rin dito.
Dahil niya.
Stay out siya.
Ah, kay Ma'am Ann. Ah, okay. Ikaw
Sunog tuloy yung aking
Kasi
nag-aalaga.
niluluto.
magkaklase yung anak niya.
Joke. Pagbaba, nasunog.
Yung panganay niya, tsaka yung bunso ko.
Ah, mag-ano.
Magkaklase.
Hindi.
Mm.
Eh, naghanap sila ng mag-aalaga.
Ang ano kasi is representative. It doesn't matter.
2012 pa sila dito.
Ay, okay. Ah, sige, ayan.
As long as
Thank you so much po. Ayan.
Pero hindi.
pasok na yung board of judges.
Intermission. Tapos,
Ay,
Gitna, sa gitna kasi yun.
yung papakilala mo.
Oo.
Oh, pwede.
Magpa-perform ka muna ng dalawang grupo.
pagkatapos ng intermission, Mars, merong guest speaker, mga gano'n.
Kinder grade 1.
Wala, hindi. Wala na siyang ano. Kasi actually, simpleng-simple lang yan.
Ah, wala na. Yung principal na lang muna.
Hindi siya yung, ano, welcome.
Dalawang grupo. Bago ka mag-grade 2, pakilala mo na yung board of judges. Now let meet our board of judges.
Ayun nga.
After ng dalawang grupo.
Hindi alam kung una pinapakilala dyan.
Oo.
Hindi.
Hindi ba judges?
Hindi.
Parang hindi. Pero yung iba, parang gitna.
Hindi, gitna. Lahat ng contest kasi isa gitna ang pinakilala.
Ay, hindi pala. Una mo sasabihin doon ang criteria for judging.
Tapos yung ano, yun po. Tapos susunod.
Kasi, sunod parang mga magpe-perform na.
Tapos susunod.
Criteria, yun ang unang sinasabi. Ang judge kasi normally lagi sa gitna. Tignan mo sa mga Miss Universe sa ano, sa gitna nila pinakikita yung judge.
Una muna ay criteria.
Right? Criteria for judging.
Hindi, magsimula tayo sa pinakauna. Production, Mars. Hindi, kasi na.
Yung program proper.
Wait lang. Mars, dito ka. Oh, maganda yung makikita sa part na to. Dumito ka na, dito ka.
May lato-lato daw, ma.
Hayaan mo na.
Ikat mo na lang to.
Doon ka. Parang wala naman yung piano. Nasaan ba? Di ba nung
Wala na,
Wala
umpisa na to?
nakaano na.
narating.
O nakaganyan ko dati nagagalit ako. Sige na. Go. <laughs> So guys, ayan yung ilalim na, guys.
Ayan yung way.
Ito yung way. Hindi natin pwedeng buksan yan, no?
Gusto mo buksan mo lang, ma?
Wiz, nakakatakot.
Ay, pwede nang pasukin ngayon ng aso.
Oo nga, ayan.
Ayun, butas na.
Nakakatakot. So tara na, guys.
Okay, silipin mo dito.
Wiz.
Ayan na, alisin mo yung karton.
Nasa silip pa yan, ha, Mars?
Doon sa kabila, tingnan mo.
Dito?
Ihilipan dyan eh.
Meron niyang butas lang, di ba, Mars?
Ay, ang hirap na ano, kasi talagang
Ay!
Ay, ay, ay,
Ay, Diyos ko! Buksan po natin.
Wala, hindi mo.
karton lang, pero
So, bubuksan natin, guys, kung anong meron dito.
Pasilip mo.
Takbo!